Benz, Lambo, Louis V.
Ayan, toss nga natin. At hindi tayo makakapag-abang ng ibon natin bukas. Bali, magsusukat nga tayo ng mga kalapatids natin, ng coordinates nila. Nakaschedule tayo uh, magsukat. So, samahan nyo ako. Pupuntahan natin yung mga loft nila. At pakilala natin yung mga kalapatids natin na sasali sa J P R C Club. At tara, samahan nyo muna ako. Mag-load tayo ng mga ibon natin sa loading station. Tayo. Hmm, kalapati natin, yan. Yan, dalawa. Maaga tayo nag-load. Wala pa masyadong laman ng crates. Okay, shoutout kila kuya. Naglo-load dito sa amin. Okay, kalapatids, unang sukat natin kay sir. Sukatan natin si sir. Yan.
Magandang umaga.
Yan, magandang umaga. Okay, tara punta natin yung loft ni kuya. Ganda ng kulay ng kuya.
Kay Christian.
Ay, Christian, ganda oh. Off color. Ayan, mga breeder niya. No. Ayan. <laughs> Ayun, <laughs> shoutout.
Shout out naman!
Okay, sukatan na natin. Shoutout nanay, shoutout.
Ah, shout out sa mga Tagle family ng Tibagan, San Miguel, Bulacan.
Ayun, shoutout.
O, ayan.
Sir.
Nag-
Hey, salamat po, salamat.
Ayun, si Sir Norman.
Happy flying, happy flying.
Ayan, happy flying. Mga bunso. <laughs> Shoutout, ayan, okay. Ayan, kalapatids, nandito tayo sa pangalawang location natin, kay Sir Giovanni Pascual. Ito yung loft niya. Dito tayo kay Sir Eris. Ayan, si Sir Eris. Bali, pangatlong sukat natin, sukatan natin yung loft ni Sir Eris. At uh, umuwi nga muna tayo kalapatids. Dahil training din natin ngayong araw. So sinukatan muna natin sila kuya. Shoutout sa mga taga-Tibagan dito sa San Miguel. Inuna natin sila, tapos ayan, check natin ibon natin. Kompleto sila, tatlo. Galing sa training. Okay, sixty-three kilometers. So magpapakain muna tayo ng mga kalapati natin. Tapos pahinga konti, tapos diretso tayo sa mga susukatan natin. Shoutout J P R C Club. Yan, alright. Kumain na muna oh.
So, ito pa rin mga ibon natin. Tatlong piraso. <laughs> Sana mapadulo natin. So, magpapahinga lang tayo ng konti mga kalapatids. Tapos diretso na tayo, balik na tayo sa pagsusukat sa J P R C Club. So shoutout sa lahat, sa mga kalapatids natin. And dito tayo kalapatids, si Joseph, yan yung daddy oh. Dito sa may Santa Rita, sukatan natin yung loft na dito sa taas, yung loft nila oh. Ilang taon ka na pare koy?
fourteen po.
Oh, forty no, ang kalapatids natin no, nag-aaral. Anong grade mo na yan?
ten po.
Grade ten na siya. Oo. Ah, kalapatids natin, kabataan na hilig sa pagkakalapate, yung suporta ng kanyang airpods o kanyang daddy oh. So, tara, so uh, sukatan natin kalapatids yung loft nila. Ayan, shoutout.
Shoutout kay Kuya Abislop.
Ayun, si Abis Love.
<laughs> Shoutout sa'yo.
Ah, <laughs> ah, sila Kuya Aloy. Alright. Okay, kalapatids. Ayan, nandito tayo kay Sir Nelvin. Bali, ito yung loft niya. Susukatan natin si Sir Nelvin. Ayan, kakaklak lang. Oh. Black special. <laughs> At nandito tayo sa loft ni Sir Rudy the Boy. Salamat. Ayan. Punta natin dito. Okay, magsusukat tayo dito sa landing board ni Sir. Ayan, dito tayo sa loft ni Sir Ryan Budes. Ah, sukatan natin. <laughs> Nandito tayo kalapatids. <laughs> Lala nyo yung loft na yan, Tito Freeway. Okay, susukatan natin si Tito Freeway. Ayan, nag-inventory, busy busy. Okay, kalapatids, sukatan natin ang loft na Tito Freeway. Ayan, dito tayo kalapatids, kay Sir Edwin Bakwal. Ito yung loft niya, ang kanyang south team. Okay. Ang area ni Sir Edwin. Ayan, open. Ganda yung pawian ni Sir Edwin dito. Okay, sukatin natin kalapatids.
At nandito tayo sa bagong location natin. Sukatan natin si Pare Koy. Si Paring Eds. Ayan. Si Kuya Eds T V. Ayan, suportahan natin ang page ni Kuya Eds T V. Ganda ng loft niya, oh. Ah, may farm pa siya dito. Ayan, mga manok niya. Marami siyang alagang manok. Ayan. Oo. Ayan, lalaro si Paring Eds. Suportahan natin Kuya Eds T V.
Alright. Alright.
Okay. Ali, sukatan natin yung loft niya.
Eh, yung mga stock bird yung kak eh. Eh, yung mga warriors natin.
Hmm.
Ah.
Ah, ito na mga panlipad.
Pang C L yan. Tapos, yung bago ngayon, nagsalang tayo para makapisa tayo.
Ayun.
Eto, meron akong dalawang bata rito, comring lang. Lalaro natin ngayong summer.
Ah.
Ayan.
Mga summer, mga kalapatids.
Subok lang, subok. Tagal na yun to. Two, two years yata, two years o may two years pa.
Oh, tagal din, ano.
Oo, tagal na. Ayan yung mga...
Ayan, supportahan natin channel ni pare Kuya Eds T V.
Yan, Kuya H T V, mga idol, yan.
Ayan, nagpa-vlog din siya. Lalagay natin dito sa post natin na to, sa video natin.
Ayan yung mga luma kong linyada eh.
At, ayan.
Ngayon lang ulit natin gagamitin.
Ayan. Mga old bird.
Mga old bird ko dati yan, mga nilaro din, gano'n. Ayan.
Maliwalas, malamig dito. Ang ganda ng look.
Malamig, malamig dito.
Hmm.
Kaya maganda yung sikat ng araw kahit medyo mapuno, dito ang tama pagka umaga.
Location ng look.
Mas madali sila makakalocate eh, yung mga bata.
Hmm. Hmm.
Kaya nilipat ko dati kasi yung loop ko nasa kabila.
Hmm.
Kaya ito yung mga inakay ko ngayon.
Okay. So tara, sukatan natin kalapatids. Andito tayo kay Sir H D A.
Ayan, may lumilipad.
Ayan. Si Sir Hendrix. Ayan, nagpaparoda si Sir Hendrix. Ah, si Sir Hendrix. Okay. Ah. Sukatan na. Ayan, sakto nagpapalow fly si Sir Hendrix. Oh. Okay. Tara, sukatan natin kalapatids. Ang loft ni Sir Hendrix. Nandito tayo kalapatids. Si Sir Alex Pranista. Ayan, mga loft niya. Okay, susukat na tayo. At may loft din siya dun sa kabila. Okay. Nakabukod. Dating loft ni paring Jolex yan. Ayan. Location ni Sir Alex Pranista.
Sige, may loob na.
So shout out mga kalapatids natin dyan.
Ah, shout out sa mga B B P A, B B P A players dyan.
Ayo.
Bands, Lambo, Louis V. Let's go.